Wag!
Ito. Pepe. Anong ibig sabihin nito? Anong ibig sabihin nito, Nay? Ha? Ang daming sulat! Ano?
Nakikita mong nahihirapan ako! Nakikita mo! Niloko mo ako! Sabi mo hindi ako mahal ni Pepe! Sabi mo hindi ako mahal ni Pepe! Ano ibig sabihin ng mga sulat?
Isip ko lang naman ang kinabukasan mo. Hindi namin lubos na maisip na...
Dapat sinabi niyo yung totoo!
Hindi namin lubos na maisip mo!
Sabihin niyo sa akin yung totoo!
Na...
Gusto ko malaman yung totoo! Mahal ko si Pepe! Pinahirapan niyo lang ako eh! Pinahirapan niyo ako!
Inisip ko lang naman ang kinabukasan mo, anak. Paano pag namatay na kami ng ama mo? Hindi namin lubos maisip na magkasama kayo sa kulungan ni Pepe.
Huwag kang mag-alala. Inay, hindi ko kayo bibigyan ng kahihiyan. Itutuloy ko ang kasal ko kay Kipping. Pero may tatlo akong kondisyon. Hindi na ako tutugtog muli. Hindi na ako aawit muli. Hindi ko na kayang humarap sa teklado o sumubok kumanta nang hindi naaalala si Pepe. Sa pagpapakasal ko sa iba, para ko na rin pinatay ang musika sa buhay ko.
Kayo, inay, ang simula't sapul ang may gusto sa kasalang ito. Kayo ang dapat nasa dambana. Kaya't sa araw ng aking kasal, hinding-hindi ka aalis sa tabi ko. Ito ang ikatlo kong kondisyon. Ang araw ng aking kasal, tila araw ng kamatayan. Nararapat ng kulay pangluksa ang isuot.